Ayan, what's up mga kapitbahay? Ito, minsan ko lang to gagawin. Minsan ko lang to i-share kasi etong vlog na to is parang ano to eh, proof ang style pero hindi naman ako proof. Isang experience IT lang <laughs> naman ako. Ayan, so ito mga kapitbahay kasi dun sa channel natin, maraming nagtatanong or maraming nagko-comment kapag gumagawa ako ng mga video. Hindi ko nawawala yung mga comment na to. Nagtatanong sila sa akin kung ano nga ba daw ang mga dapat unang aralin or ano nga ba ang mga unang steps na gagawin para or ma-qualify sa pagiging network engineer para makapag-apply sa mga ganun sa company na magiging network engineer or network administrator or infrastructure engineer. Ano nga ba daw yung mga unang gagawin style para makapasok ka dun? Okay? Ano yung mga basic na dapat aralin? Yun yung mga nababasa ko dun sa comment every time na mag-upload ako ng video. May mga ganun video na nagko-comment sila na ganun kasi mga aspiring IT sila. Ayan, gusto nila matuto or gusto nilang malaman kung ano yung diskarte na ginawa ko para makapasok sa pagiging isang network engineer or infrastructure engineer. Okay, so ayan mga kapitbahay. Disclaimer pala mga kapitbahay, itong isi-share ko na to is based to dun sa experience ko. Ito mga kapitbahay, sabihin ko lang talaga yung totoong naranasan ko. Okay? So ayan, so pagbibigyan ko lang kasi mahal ko yung mga subscriber ko. Maraming nagtatanong kaya maraming salamat sa solid support. Kaya eto, pag-uusapan natin paano nga ba ang diskarte or yung style ko noon. Okay, let's go! Ayan mga kapitbahay, kapag nag-apply ka ba sa isang company, syempre pag IT graduate ka, depende kasi yun eh. Kapag IT graduate ka, marami kasi tayong flavor. Merong developer, merong software, merong network, merong hardware. Okay? So ayan. So ang diskarte ko noon, nung unang nagtrabaho or unang nag-apply ako as computer technician. Kapag kakagraduate mo lang ah. Pero kapag alam mo na confident ka na, na kunwari nag-aral ka ng 5 years, tapos nag-masteral ka, tapos nag-Cisco ka pa, so pwede ka na mag-apply agad as network assistant or assistant network administrator, parang ganun. Pero kunwari, isa kang IT graduate ka, tapos wala ka pang training, start ka muna from basic kasi kailangan mo talaga mag-actual na mag-aral pagdating sa computer. Kasi alam naman natin kapag nag-aaral tayo, yung mga basic troubleshooting or yung mga fundamentals, ayun, tama ba yung <laughs> pronunciation ko? Ayan, hindi mo yun ma-encounter as actual. Ayan, kaya dapat pag nag-apply ka sa isang company, automatic ang apply mo is technical support or IT support. Ayan, yan po yung mga dapat mong applyan. Ano nga ba ang trabaho ng mga ganun? Siyempre, automatic kapag level 1 or starting IT ka pa lang, dapat, siyempre, marunong ka mag-format ng PC. Marunong, alam mo kung paano nag-work yung Windows. At saka, siyempre, automatic, kapag nag-apply ka sa isang company, automatic, may mga users, end users. Matic, gumagamit yun ng Microsoft Word, browsers, ganon. Tapos, basta about sa Windows PC, dapat kailangan familiar ka ron. Kasi automatic kapag nag-apply ka sa isang company na IT support, matic, yun yung trabaho mo. Mag-set up ng computer, mag-ayos ng printer, mag-connect ng printer, tapos mag-install ng OS, mag-install ng Office, tapos yun, basta end user support. Yun yung unang-una na may experience mo kapag apply mo sa isang IT support. Okay, so ang diskarte doon, kapag nagtatrabaho ko sa isang company tapos meron kang ganong experience na IT support, dapat hindi lang IT support ang i-observe mo. Dapat kung gusto mo talaga maging network admin, huwag kang mahiya magtanong or huwag kang mahiya magtanong doon sa mga senior mo or how it works, para saan yan, ganon. Kasi doon ka matututo. Kasi yung mga yon, yung mga network admin or yung mga senior na, natututo lang din naman yun, nag-aral lang din naman yun, or pinag-aralan lang din nila, or may nagturo sa kanila. Parang ganon. Okay, so yan yung diskarte kapag nagtrabaho ka sa isang company para ma-familiar ka sa mga equipment, sa mga system, sa mga network, sa mga device. Ganon yung diskarte doon, mga kapitbahay. Huwag kang mahiya magtanong. Depende na lang yun kung yung pagtatanungan mo willing mag-share. Huwag mong pilitin. Joke lang. Ayan. So, una, dapat end user support. Marunong ka mag-format, marunong ka mag-install, marunong ka mag-computer, marunong ka mag-share ng printer through Windows. Lahat naman yan nasa Google. Hindi ka <laughs> mahihirapan. Kahit sinong bago. Nasa Google lahat yan. Marunong ka mag-format, marunong ka mag-setup, marunong ka mag-assemble ng PC. Ayan. Okay, so yun yung mga basic na dapat mong aralin kapag mag-apply ka as IT support para gumaling ka. Tapos, ang mga susunod nun, syempre, kapag ano ka na, tumataas ka na, gusto mo nang alam naman natin sa mga kumpanya, kung gusto mo magkaroon ng higher position, syempre dapat nag-upgrade ka. So, dun mo siya titirahin sa ano, yung titirahin talaga yun. Sa mga training-training, bootcamp, kung marami kang pera, marami kang ipon, mag-Cisco ka para astig. Kapag nag-Cisco ka, pag graduate ka ng CCNA, pwede ka na agad mag-apply as network administrator kasi matik yun. Kapag pumasa ka, astig yun. Pag-aagawan ka ng isang company kapag Cisco certified ka. Kasi yung mga big time na company naka-Cisco talaga eh. Okay, pero kung low budget ka lang talaga, aspiring IT lang talaga, pwede mo yung aralin kasi mapa-familiarize ka naman nun. Ayan. Ang una-una, end user support, computer, tapos Paano mag-share ng printer. Tsaka, dapat kapag nag-apply ka sa isang company or gusto mo mag-apply as a network administrator, alam mo pa paano gumagana yung internet. Alam mo kung paano gumagana yung router ng internet. Ayan, isa sa mga bagay na dapat mong alamin palagi is paano nga ba gumagana yung router ng isang ISP provider. Paano nag-work yung isang internet. Yan yung mga tuturo ko. Yan yung mga basic lang na dapat nyo alamin para pagdating sa, kunwari, mapasok ka sa isang company na from the scratch, yung maliliit lang na company, yung mga SME, so automatic, dapat malaman mo kung ano yung kailangan ng network nila, ano yung mga needs para mapatakbo yung isang company. Okay, so usual, kailangan natin ng internet from our ISP provider. Tapos, kailangan natin ng switch, kailangan natin ng telepono, kailangan natin ng, sa ngayon, sa mga high-end na company, or kahit sa mga maliliit lang na company, kailangan talaga natin ng CCTV. Ganon. Yun yung mga basic na dapat mong alamin. Tapos, kapag nag-apply ka as a technical support or IT support, dapat, yun nga, end user support, marunong ka mag-format, marunong ka mag-connect ng printer, marunong ka mag-troubleshoot ng Wi-Fi connection, marunong ka mag-connect ng cellphone sa Wi-Fi, marunong ka mag-connect ng laptop sa Wi-Fi, at saka marunong ka mag-share ng printer. Mga ganon, mga basic things na nasa office. Tapos, kailangan pamilyar ka sa network, basic, paano gumagana yung switch, paano yung gumagana yung Wi-Fi, paano gumagana yung telepono. Ayan. Kasi kapag nag-apply ka as a technical support, kailangan automatic sa company, merong PBX, merong switch, may CCTV, may firewall, tapos may managed switch, mayroong unmanaged switch, tapos may mga file server, may mga ganyan, ayan, yung mga door access, mga ganon. Yun yung mga basic na dapat mong alamin para, or pag-aralan para magiging confident ka na mag-apply as a network admin kapag nagtrabaho ka muna as an IT support. Ayan, tapos marami kasi pwedeng pag-aralan. Dapat marunong ka mag-configure ng printer, mga ganong style, marunong ka mag-configure ng PC, marunong ka mag-connect sa domain kasi sa mga company kapag naka-domain, automatic, bago ka mag-set up ng isang computer, ayan, kukonect mo sa domain, ifo-format mo, marunong ka mag-backup ng files, marunong ka save ng files, parang ganun. Automatic dapat lahat yun aaralin mo kahit hindi mo pa alam or may something, yun nga yung sinasabi ko sa inyo. Nandyan si Google, lahat nandoon. Walang hindi ka makikita doon na hindi mo matutunan kasi alam naman natin, pinaka the best na best friend natin pagdating sa mga ganyan is si Google at saka si YouTube. Okay? So, ayan. So, dapat, yun, end user support, basic networking, paano gumagana yung IP addressing, subnet, mga ganon. Yun yung aralin mo. Paano nagkakaroon ng internet yung isang PC, paano dinidistribute yung internet sa mga lahat ng mga device sa loob ng office, paano gumagana itong mga to, switch. Kasi usually kapag nag-apply ka sa isang ibang company tapos trabaho mo is IT support, automatic limited, bawal ka dyan kasi ang may hawak talaga ng mga ganito is network admin, IT system administrator, yung mga matataas na lang. Pero pag mga level 1 ka lang, bawal ka pa humawak dyan kasi syempre sensitive yan. Kapag may nasira ka, automatic tigil operasyon. Kaya dapat, ang diskarte, kapag mga ganyan, observe ka, magtanong ka or how it works. Tapos pag may nalaman ka na, ay ganito lang pala yun. Pagdating sa bahay, aralin mo, manonood ka ng mga YouTube, ganon, how it works. Tapos, kapag may pera ka na, home lab, ganon, practicein mo. Yun. So, yun yung mga diskarte ko dati nung bago pa lang ako. Basta, kung ano yung mga hindi mo pa alam, dapat alamin mo. Kasi sobrang lawak talaga ng IT industry. Kaya, hindi ka, kahit matagal ka na nagtatrabaho sa IT, hindi ka muna pwedeng magyabang na, uy, magaling na ako. Kasi sobrang lawak talaga. Merong marami kang alam, pero meron kang hindi alam na alam ng iba. Parang ganun. Kaya dapat aral-aral lang. Pero pagdating sa network, kapag kabisado or nag-network or nag-Cisco or nag-training ka, pag nakabisado mo yan, basic na lang yan. Katulad mga switch, paano magko-configure na switch, paano gumagana yung manage switch. Yan, ito yung firewall, PoE switch, PBX, yan. Paano nga ba yan dinidistribute sa isang company or paano pinapagana? Yun yung mga basic. At saka syempre, kapag nagtayo ka ng isang business, dapat ang mga unang magagamit yan is internet, switch, tapos kunwari, marami na, telepono, PBX, yun yung mga una-una mo. Tapos, automatic kung mahigpit, may domain controller, pero kung naka-work group lang naman, working. Tapos, firewall, yun yung importante sa office kapag nagtatayo, ang firewall at saka content filtering, yung bawal maka-access yung mga sites, yung YouTube, mga Facebook, kasi syempre kapag nagtayo ka ng company, dapat yung internet Nililimit yan para hindi na congest, hindi na apektuhan yung process ng company or hindi na apektuhan yung operation. Kasi dahil nga babagal internet, wala internet, yun yung importante. Kailangan naka-redundant yung internet. Paano mo malalaman kung paano gumagana, how it works, yung failover, ganon. Basta marami. Hindi ko lang lahat na-experience yung mga na-experience ko sa pagtatayo ng isang scratch. Kasi hindi sa pagmamayabang, sa experience ko, marami na akong na-set up na company na from the scratch na mga maliliit na company tapos lumaki. Yung mga sideline ko na from the scratch, sinet up ko yung network. Kaya maraming mga dapat kailangan mong malaman kung ano yung mga diskarte para makapagbuo ka ng isang company. Okay? So, dun sa mga na-set upan ko, ang unang-unang sineset up ko talaga is internet. Tapos, itatanong mo na lang dun sa requirements ng isang company kung kailangan ba nila ng firewall, kung kailangan ba nila ng managed switch, or kailangan ba nila ng CCTV. Ganun lang mga diskarte mga kapitbahay. Kasi yung mga ibang requirements, sunod-sunod lang din naman yan eh. Kapag sinabi, uy, kailangan namin ng file server, so bibili. At least yung company working na. Parang mga ganun. Okay? So, dahil sa in demand ngayon yung IT, kailangan mo talaga mag-aral ng mabuti or mag-aral ng masinsinan para maging gusto mong gumaling or gusto mo tumaas yung sahod mo pagdating sa pagiging IT. Kasi alam naman natin na kapag IT ka, medyo maganda talaga bigayan kapag IT ka. Astig. Tapos, depende na lang yun sa company na mapapasukan mo kung magandang magbigay talaga. Pero ayun, kapag IT ka, dapat astig ka mag-isip. Magaling kang dumiskarte or masipag ka mag-aral. Kasi malawak talaga yung IT mga kapitbahay. Ayun, so sana nakapagbigay ako ng konting 5% na 5% lang talaga eh, na kaalaman dun sa mga aspiring IT na katulad ng mga nagtatanong sa akin. Okay, yung mga gusto nilang pumasok sa pagiging network engineer. Masaya kasi talaga para sa akin mga kapitbahay, masaya maging network engineer or maging infrastructure engineer. Kasi share ko sa inyo, before, gusto ko talaga maging yung apply sa ibang bansa, yung nagsiset up ng mga tower, yung mga cell site tower. Yun talaga gusto ko dati. Pero dahil nga medyo mataas yung kailangan doon, kailangan ECE ka doon, kaya yun, mataas requirements pag nag-apply ka ng ganun sa ibang bansa. Kaya kung ano lang kinaya, yun lang, aral lang ng aral, tapos practice para gumaling ka. Kasi, aaminin ko, kahit sa tagal ko nang nagtatrabaho as IT, siguro, kunyari, Ito yung kabuuan ng IT lawak. Mga dito pa lang alam ko. Kasi sobrang lawak pa talaga. IT, kaya aral lang, practice para tumaas sahod mo. Ayun. Yun yung pinaka-importante dun eh. Yun yung dahilan eh. Kaya kailangan mo mag-aral, kailangan mo mag-practice, kailangan mo gumaling para tumaas sahod mo pagdating sa IT industry. Kasi pag yung rank mo mataas na, experience mo at saka may mapatunayan ka, tataas talaga sahod mo kasi importante talaga sa isang company yung IT department. Kasi kung parang tayo yung pinaka utak ng company eh. Kasi kung wala yung IT, hindi naman magra-run yung isang company. Okay? So ayan mga kapitbahay, maraming salamat. Sana nakabigay ako ng 1%, 5% na diskarte <laughs> dun sa mga nagtatanong. Maraming salamat sa mga nagtatanong nung nagkakaroon ako ng content. So ayan, sana nakatulong ako sa explanation ko na sana naintindihan nyo. Basta mga ganun. Never stop asking question. Diba? Einstein yun ha. Tsaka, wag tamarin sa pag-aaral kasi diskarte talaga malupit. Training, kung marami kang pera, pautang ako. <laughs> Yan. Alright. So ayan mga kapitbahay, maraming salamat. Tsaka God bless po everyone. Sana lahat ng mga aspiring IT dyan na nagko-comment sa YouTube ko gumaling din. Ayan. Okay. So kung may mga comment kayo or may mga katanungan, comment lang kayo sa YouTube ko. Kapag alam ko, sasagutin ko. Pero kapag hindi ko alam, aaralin ko muna tapos tuturo ko sa inyo kapag nalaman ko. Okay? Yan yung diskarte dyan. Kaya, thank you so much. God bless and peace.